One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Monday. So, happy Monday sa atin lahat ng bonggang-bongga. Ang bilis ng araw, no? So, Monday na naman. So, syempre, balik trabaho na naman tayo and balik stress. Pero syempre guys, para hindi kayo ma-stress ng bonggang-bongga, tumutok lang kayo dito sa Mama Sam Vlog. Ayun! So, eto nga, may chika ako sa inyo. So, kanina bumaba ako doon sa baba. Nakita ko si Mister Toyota ng bonggang-bongga. My gosh! Yung ngiti niya sa akin, yung ngiti na parang nakakita siya ng anghel na nalaglag sa lupa. <laughs> Yung mga tipong ganon. Tapos sabi niya sa akin, kamusta ka na? Nilapitan niya ako. Siyempre may pahimas na naman siya sa likod ko, papunta doon sa may bewang, kulang na lang bumaba sa puwetan ko at pisilin niya yung puwet ko. Ganon. And then, nag- nagmamotor kasi siya, papunta daw siya sa ano, doon sa may seven eleven doon. Sabi niya, saan ka ba papunta? Siyempre, umangkas ako sa motor niya at humawak ako sa balikat niya. Pagkahawak ko sa balikat niya, tinanggal niya yung kamay ko, kamay ko doon sa balikat niya, inilagay niya sa bewang niya. My gosh, grabe. So talagang grabe, kinakabahan ako na, alam mo yun, natitense ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So yun, ang landi lang. Tapos yun, sabay na kami umuwi, tapos nag-shake hands na siya. Ganon. Ewan ko ba, ay, nabalitaan ko pala, ang jowa niya pala medyo may edad na. Oo, may edad na sa kanya. Kasi nakita ko sila nung isang araw. Sabi ko, ano ba to, nanay niya o <laughs> asawa niya? Ayun pala, asawa niya. Hmm, kaya naman pala, gusto niya akong tikman. Charot, tikman kagad. <laughs> Nakakaloka! Anyway, eto na, bago ako chumika, gusto ko munang magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. At hindi lang yan, syempre, Sa mga bago nating subscribers dito, hello, hello, hello. Kamusta naman? So maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo. Syempre, dito sa Mama Sam Vlog. At hindi lang yan, sa mga makasolid talaga na makamama Sam dyan na sumusuporta dito araw-araw, maraming maraming salamat. Appreciated po kayong lahat. So, yon. Kaya naman ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, mm, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una nating chika, mga reyna mula sa iba't ibang klase na international pageant nagpuntahan sa Pilipinas. Mama Sam, ano bang meron sa Pilipinas? Well, ano ang meron sa Pilipinas? Ang pagiging powerhouse natin. Ayun, so ito ay nagpapatunay na talagang tunay na powerhouse ang Pilipinas dahil nakita naman ninyo, nagpunta dyan si Miss Universe, nagpunta dyan si Miss Supranational, nagpunta dyan si Miss Earth, nagpunta dyan si Miss Globe, nagpunta dyan si Miss International, tapos ngayon naman si Miss Charm. O, si Cosmo lang ang hindi pumupunta, no? Hindi kasi nila afford, saka hindi siya iniimbitahan. <laughs> Charot. So, yon. Pero kada punta niya, ang alam ko may bayad yan. At alam ko na hindi yan free. Oo. So, medyo gumagastos dyan ang Pilipinas. At dahil yan sa mga event at sponsors ng mga iba't ibang klaseng pageant sa Pilipinas. Ibig sabihin nun, talagang marami talagang sumusuporta ng mga sponsor pagdating dito sa mga pageant. And then, ayun, nai-enjoy naman natin. Dati nga pangarap ko lang yung ano eh, ay yung Miss Universe umattend sa Binibining Pilipinas. Isa yan sa mga pangarap ko noon na sabi ko, bakit ganun pag Miss U S A pumupunta sila sa, sa, ano, sa Miss U S A yung Miss Universe. Samantalang pag Binibining Pilipinas, hindi nila pinupuntahan kasi hindi pa tayo powerhouse noon. Pero mula nung naging powerhouse tayo, ayun talaga, natupad yung pangarap ko noon na inaasam-asam ko, sana pumunta naman sa Pilipinas yung ano. Ewan ko, may ganun kasi akong ano, drama noon na dati pag nanonood ako Miss U S A, umaattend si Miss Universe, di ba? Tapos doon mo lang nakikita si Miss U S, ah, si Miss Universe kasi wala naman social media noon. And then, ayun. So, naluloka ako sa mga ganong eksena. But, natupad din naman. At ngayon, ang dami na. Kaya congratulations, Philippines! Di ba? So, nakaka-relate ba kayo sa kwento ko? So, kung dati-dati ka na talagang sumusubaybay sa pageant, ganun yung mararamdaman mo. By the way, congratulations. And then, para sa sumunod natin, chika, eto nga si Vina, nako, five hundred bars na soap, sabon.
Ang ibinenta sa social media. So, yon. So, anong chika mo dito, Mama Sam? Ay, nako, maging negosyante ka na lang, Vina. Huwag ka na maging Miss Universe Thailand. Mag, ano ka na lang, magnegosyo ka na lang at kumuha ka na lang ng mga produkto kay Mister Nawat at ibenta mo para mas yumaman ka pa. <laughs> Nakakaloka. Talagang naging seller na siya, no, ng, ng ano, ng, ng mga product ni Mister Nawat. At talaga namang grabe ha, five hundred na sabon ang nabenta niya sa isang bentahan lang. Take note ha, isang bentahan lang. So, ganon kabongga at ganon kadaming sumusuporta kay Vina. Eh, paano naman kasi si Vina talaga, binibuild niya talaga yung kanyang social media account. Uh, I mean, yung kanyang supporters. Alam mo, sa totoo lang, pag may event, pumupunta talaga siya dyan at nagkakaway siya ng bonggang-bongga. Diyos ko, ganun siya kalakas pagdating sa publicity. Oo. Kaya sabi ko nga, imposibleng matalo tong Miss Universe Thailand kasi sa sobrang dami ng sumusuporta talaga kay Vina, ay nako, nakakaloka. Kaya sabi ko, imposible tang matalo. Ito yung strategy game niya. Pero she work hard. Minsan kung iisipin mo, parang binibili niya na rin talaga yung corona eh, dahil nagbebenta siya. Ilan na ba yung napagbentahan niya? Ang dami na. And then, ayan, kawang gawa talaga siya ng bonggang-bongga. So, kung iisipin mo, si Vina, talagang ginagapang niya talaga yung corona. At sa lahat ng kandidata na lumalahok dyan sa Miss Universe Thailand, ay nako, good luck sa inyo. Kasi parang feeling ko may nanalo na. Kung tutuusin, pwede na nga lang nilang i-appoint si Vina, ibigay na yung corona. O sa'yo na yan kasi ang dami mo na nabenta sa amin. Yung mga tipong ganon, di ba? Diyos ko, sakit sa ulo. Kawawa si Vina, sa totoo lang. Pero, ayun, I hope na sana manalo siya. So, good luck. <laughs> Nakakaloka, ginawang seller. <laughs> Di ba? At siya lang ang gumagawa ng ganon sa mga candidates ng Miss Universe Thailand. Oo. At ito ang sumunod natin, chika. Mga pambato naman sa Cosmo, katulad ng Thailand, and then Philippines, at saka ng Vietnam. So, tingin mo, Mama Sam, may laban ba si Philippines sa mga kandidatang to? Ay nako, alam naman natin ang Cosmo, favorite niya si Thailand, si Vietnam. <laughs> So, asa pa ba tayo? Anyway, ako, para sa akin, siguro i-enjoy lang ni Chelsea Fernandez ang magiging laban niya dito sa Cosmo. And then, ayun, so, arangkada lang ng bonggang-bongga, di ba? Kasi, ako naman para sa akin, pagdating sa performance, o trial lang din naman pala ang labanan. Ay nako, for sure, kayang-kaya to ni Chelsea Fernandez. <laughs> At alam naman natin yung characteristic na meron itong si Chelsea Fernandez ay talaga naman nakakaloka din, baklang-bakla, di ba? So parang pili ko magugustuhan siya ng organization. Pero Depende yan sa magiging eksena niya. Ako, tansya ko ha, kung hindi title yan, first runner-up. Sana, kung hindi lang talaga gagaguhin yung pageant ng, yung result ng magiging pageant. Eh, alam naman natin ang Cosmo, gumagawa sila ng paraan. Para-paraan. Charot! So, yan. Kaya, ayun, <laughs> nakakaloka. Oo nga, no, sa lahat ng mga reyna, si Cosmo ang hindi naimbitahan sa Pilipinas. Eh, halos lahat naman pumunta. Eh, paano naman kasi ang daming imbyerna sa kanya? Di ba? Diyos ko Lord, kawawa naman si Cosmo. Tapos, sasabihin niya, isa na siya sa mga big pageant. <laughs> Charot. So, yun, kung isipin mo kasi, di ba, iniimbitahan yung lahat, di ba? Kahit nga si Miss Charm pumunta sa Philippines. Pero si Cosmo, hindi nila naimbitahan. So, parang siya na lang ang nagsasabi na, ano siya, yung parang big pageant siya talaga. <laughs> Ganon. But, sige lang, laban lang Cosmo. And then sa mga girls na maglalahok dito, eh laban lang. In fairness naman, maganda yung pambato ng Thailand, maganda din yung pambato ng uh, Vietnam, and of course, hindi magpapahuli dyan si Philippines, di ba? Ay nako, good luck. At eto nga ang sumunod na chika natin. Sabi ganun, next Supra couple. So, nung nakaraan taon daw, nanalo daw ay ang Indonesia at ang South Africa. So ngayon, yung pambato ng South Africa sa ng Indonesia, possible daw mag back to back. Anong back to back? Back to the back to the backstage. Ganon ang magiging labanan ninyo. Anyway, so ako para sa akin, yung South Africa, Mister South Africa, gwapo naman, in fairness naman, di ba? Kung titingnan mo naman yung itsura niya, eh talagang pasok sa banga. Pero si Indonesia, parang masyadong ambisyosa lang para para sabihin na magba-back to back sila. Hindi ko alam. Kasi parang feeling ko kasi, kaya ko to nasasabi, nung nakaraan nga, wala nang nangyari doon sa reyna nila. Kumbaga parang kung hindi pa nga to naimbitahan ng dalawang beses sa Pilipinas eh, eh parang wala naman siyang napuntahan na bansa. Pero tingin mo, kukuha pa kaya sila? Tapos ngayon, tingin mo, kukuha pa kaya sila ng another Indonesian queen, di ba? Kasi parang feeling ko, uh, looking forward na ang organization sa ibang candidates. Kaya walang back-to-back na magaganap dyan. So, back to the stage meron. <laughs> So, yon. Nakakaloka. But good luck. Good luck pa rin. Siyempre, wish all the best. Malay naman ninyo, siya naman ang maging Miss Supra Asia. O, di ba? So, yon. Tapos tayo naman ang manalo. Ay, charot. And then, ayun. So, tingnan natin. And then, para sa sumunod natin, chika, pambato ng Germany dito sa Miss Supranational. Mama Sam, tingin mo, aabot ba sa dulo ng competition? To be honest, hindi ko siya nararamdaman. Sa totoo lang, siya yung candidates na hindi ko siya nakikitaan na parang makakarating sa dulo ng competition. Pero kasi wala pa naman prelim, malay naman natin, biglang umeksena tong si Ana Valencia, di ba? So yon, akala ko ba Dindi Pajares kakainin o mahihirapan si Tarah Valencia dito kay Germany, o, di ba? Pero parang feeling ko siya yung nahihirapan kay Tarah Valencia sa mga eksena ni Tarah Valencia. Si Tarah Valencia kasi, eh, sayaw-sayaw talaga eh, no? So, yon. So, si Anna Lakrini, parang feeling ko, ano, medyo hindi ko siya napapansin yung ingay niya. But naniniwala naman ako na well-prepared to at aariba yan siguro sa mga eksena, sa mga susunod, di ba? So, wala pa naman talaga sila yung final na ganap na masasabi mo, ay, eto na, eto na. Oo nga, yung Supranational ngayon, no? Walang ganap. <laughs> Charot. Anyway, so good luck kay Anna Lakrini and then magtiwala lang tayo sa kanya. So, Christine Ann, tingin mo, aabot kaya sa dulo ng competition itong si Anna Lakrini? Abangan natin yan, di ba? Sus ko, nakakaloka. Pero ito ang mas nakakaloka, pambato ng Curacao dito sa Miss Supranational. Anong masasabi mo sa beauty niya? Tingin mo, Mama Sam, kaya-kayang manalo ng Curacao ngayong taon na to? Oh my gosh. Mm-hmm. Ayun ang masasabi ko. Oh my gosh, ang ganda, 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 ganda niya. Yes, ang ganda ng pambato ng Curacao. At talaga naman yung beauty na meron siya, masasabi ko, fantastic. Di ba? So, hindi imposible na bigla siya ang manalo. Nung una titignan ko si Brazil, tapos yung nakita ko si Curacao, uy, in fairness ha, ang ganda niya. Wala pang Black Beauty ang Miss Supranational. So, malay natin, siya na ang napipisil, di ba? So, hindi imposible dahil ang ganda, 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 ganda niya. Para siyang si Leila Lopes, di ba? So, yon. Ay, meron na palang Black Beauty, si Lalela Maswani. So, malay natin, siya uli yung ikalawang Black Beauty na papanalunin ng Supranational. So, antabayanan natin kasi mukhang malakas talaga itong si Curacao. But, tignan muna natin kung ano yung magiging eksena niya. But, yung makeup niya yesterday, saka yung hayos ng buhok niya, eh talagang gustong-gusto ko. Ang ganda ng mata. Parang ang lakas maka Miss Supranational yung beauty niya. Di ba? Diyos ko Lord, I'm so excited for her. And then, ayun nga. So, sabing ganon, Mama Sam, tingin mo ay ah, si ano, si, si Brazil nga ba ang mananalo dito? Actually, si Brazil kasi, pag titignan ko siya, potential beauty queen title holder talaga siya. Ewan ko, hindi ko alam. Pero yung nakita ko si Curacao, parang I changed my <laughs> mind, di ba? So, ako, malay mo, si Tarah Valencia kasi ang mag-uwi ng corona dito. Kasi si Tara din, iba din talaga yung laro eh. Maraming hindi naniniwala kay Tara, pero ako naniniwala ako na aabot yan sa top five. Pag hindi yan umabot sa top five, kung si R J ay magpapakalbo, ako ay magpapapu, ano, magpapatubo ng hair. <laughs> Ganon. Diyos ko. So, magpapakabit ako ng extension. Yon. So, Tingnan natin. Ay, nako, nakakaloka. But good luck, di ba? Good luck sa mga candidates dito. Kasi lahat naman sila nakikita naman natin umaarangkada, lumalaban, at talaga namang mga palaban. And tingnan natin, kasi kahit di naman ako eh, nakikitaan ko naman ng potential din talaga. Di ba? Diyos ko, good luck. At para naman sa sumunod natin, chika, pero beauty queen. So, tingin mo, Mama Sam, aari ba kaya ang pambato ng Miss Universe Peru ngayon sa Miss Universe? Mapantayan kaya niya ang galing ni Tati, o di ba? Feeling ko hindi. Oo, parang feeling ko downgrade sila. Eh, hindi ko alam. Pero yung beauty niya kasi parang hindi ako natutuwa <laughs> sa ganda niya. Hindi ko alam sa inyo ha. But kung titignan mo, para siyang may similarity kay Dayanara Torres or mas maganda pa si Dayanara. Actually, ah, uh, hindi ko alam kung ano ang magiging eksena niya sa Miss Universe. But for now, hindi ako na-amaze. Parang mas gusto ko pa rin yung beauty nung dati. But tignan natin kasi baka mamaya pagdating sa competition, bigla yan umariba ng bonggang-bongga. Ini-stalk ko kasi siya sa Instagram pero hindi ako na-amaze doon sa beauty niya. Parang ano lang, soso lang. Hindi ko alam kung eh, eksena. Eh, yung ang ganda nga ni Peru sa personal eh, eh naging ano lang, di ba? Ba't siya pa kaya? Oh, so, tignan natin. Malay naman natin biglang may magic to. Oh, yon, abangan natin siya kung ano ang magiging eksena niya sa Miss Universe ngayon taon na to. Good luck, Peru! So, yan. At para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, three weeks after ng coronation, ay nag-travel na daw sa Myanmar si C J Opiaza. Samantala, ang, <laughs> ang dating Miss Grand International title holder, ayun, nagsiselling daw ng dry mango. Anong chika mo dito, Mama Sam? <laughs> Nakakaloka naman kung totoo to. Kung totoo to na nagsiselling siya ng dry mango, ano yung kino-complain niya na ayaw niyang magbenta? Tapos magbebenta lang din naman pala siya ng mga ganyan-ganyan. So, nakakawindang, di ba? So, kung hindi man totoo, eh di bongga. Pero kung totoo, nakakaloka. <laughs> Ayaw mong pagbentahin ka doon sa Miss Grand, pero gumagawa ka na, nagbebenta ka dito sa sarili mong ano, di ba? So, sana hindi totoo para hindi siya pagtawanan ng mga tao. Ako naman, para sa akin, si Rachel naman, nasabi nga ganun nung iba, akala ko ba mabait si Rachel kasi pinili nga daw ni Mister Nawat noong Miss Grand. Alam niyo, sa totoo lang, ako naniniwala ako na mabait si Rachel. Mabait naman talaga si Rachel, tahimik lang. Pero siya yung tipong babae na ano, meron siya kasing demand sa sarili niya. Oo, may demand siya. At yun yung gusto niyang masunod. And then, siguro, lumaki na din yung ulo kasi title holder siya. Tapos nasusulsulan.
Eh, yun. Pero kasi sayang eh, no? Ang laki nung ginive up niya, tapos ang laki nung masisira sa kanya. Kasi parang feeling ko kahit pumunta siya sa ibang pageant, parang feeling ko hindi na siya mananalo kasi naglabas siya ng ganitong klaseng attitude sa social media. At yun nga, na-dethrone pa siya. So parang feeling ko, makabawasan yun sa kanya. At nakakalungkot kung iisipin mo, di ba? So, yun. So, swerte na lang natin kasi at least napunta sa atin yung corona ng Miss Grand International kahit alam natin na parang hindi makamove on yung mga Indian fans dito kay ano, Miss Grand. But naniniwala naman ako na magagampanan to ng maigi talaga ni C J Opiaza at nakita naman natin sa Myanmar, talagang nag-shine like a diamond star ang ating reyna, di ba? And looking forward pa tayo sa mga eksena at gagawin pa ng Miss Grand title holder na si C J Opiaza from the Philippines! Di ba? Ang sarap pakinggan. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!